Oh guys, good morning. So, andito tayo ngayon sa Premier Suite. Ito yung dulo ng Station 3 ng Boracay. So, ayan oh. Nakikita niyo yan. May tinatawag sila ditong secret beach eh. Tara, puntahan natin. Pare-parehas natin alamin. So, sa mga hindi pa nakakaalam, pag napunta kayo ng Boracay, may tinatawag silang secret beach dito. So, dito tayo dadaan sa parang kuweba na.
Kaya natin lumusot doon?
Oo, parang kuweba na to.
Kaya mo?
Hindi, may lusutan dito. Yan. So, ito yung tinatawag nilang secret beach, guys. Tara. First time lang namin makakapunta rito. Tingnan natin. Dri, tingnan muna natin to. Yun. Ah, ito. So, ayan. Ito yung tinatawag nilang secret beach, oh. So, meron pa ron sa kabila. Marami pa. Marami naliligo dito. Punta tayo sa kabila. So, dito tayo. Ano, so, ingat lang kayo, ah. Mabato. Ayan. So, ito may mga naliligo din dito. So, ito yung kaya tinawag tong secret kasi secret nga eh. Hindi ko din alam. So, tingnan natin kung ayun oh. Okay. So, ano lang dito. Ayan oh, pwede kang mag solo na maligo. So parang may white beach din dito. Ayan oh. Maganda. Sarap pag solo lang kayo. Gusto niyo ng tahimik, ayaw niyo ng crowded. Punta kayo dito guys. Oh. Ito tawag nila secret beach sa Boracay. Ayan oh. Ang ganda ng mga rock formation. Ayan. So alam niyo na kung saan yung tinatawag na secret beach. Dito lang yan, oh. Ayan, may nagsasunbathing na ano. Ano, oh, ayan. Ayan. Dulo ng Station 3 or pabalik lang kayo. Unang-una bago mag Station 3. Ayan, oh.